Time check, 7:30 in the evening, guys. Galing ako sa bahay. Kasi pupunta ako dito sa kanto, sa Altong Market. Bibili ako ng ano, yung bili ako ng, ang ingay naman ng kutsing yan. Yung music niya, ano, hindi ko maintindihan. Bibili ako ng atsal. Kasi yung isda na pinirito ko, gagawin ko ng ano, iskabitse.
Wow!
Kaya yun. Hindi pa ako makatawid dahil kotse dito, kotse doon, kotse sa kabila, o dito wala na. O ngayon, o pwede na akong tumawid. Tawid, Maki! Woo! Yan, dito ako pupunta sa Altong Market. Kompleto dito. Saka, naubusan ako ng bigas. Kaya, bili ako ng bigas, pero yung bilhin kong bigas, ano lang, milk rice. Kasi malambot. Kasi pag bibili ako ng ito, ito yung prutas na natikman ko na ito. Para siyang ano ba? Ito yung ano niya, oh. Ayan, oh. Ito. Ang asim. Ha! Ayan yung laman niya. Ewan ko anong pangalan nito, nakalimutan ko. Ganda ng laman niya. Pero kainin mo, para siyang mga mais. Pero pag kainin mo pala, sobrang asim. Tikim ako ha. Tikim, tikim. Ah! Parang iba. <laughs> Ito yung melon na favorite ko. Magkano kaya ito? Dito may mga kuan, mga prutas dito sa labas. Pero dito sa loob, pili ako ng gulay. Hi, moin. Pili ako ng gulay na makulay. Ito. Meron silang mushroom. Wie viel kostet das hier? Kilo? Was kostet das Kilo hier? Mushroom.
Bibili ako ng ano, konting ano. Kasi konti na lang yung ano ko. Luya. Isa lang. Sana huwag yung ano malaki, yung maliit lang. Yung tamang-tama lang yung size niya. Ito. <laughs> Bibilhin ko ito. Tapos, wala silang atsal.
Hallo.
Das hier, wie viel kostet das hier?
Wie viel kostet?
Ja.
Nimm das alles für 2 Euro.
Nee.
Warum?
Was soll ich das machen? Ich esse alleine.
Gesund, gesund.
Ich esse alleine.
Ja, ess.
Aber das sind so viele, wie heißt das noch so?
Mach mal
Uric.
Ja, nein, gut, gut, hier, pack.
Was? Ich nehme nur,
1 Euro, okay, yalla, nimm. Hier, Ja, okay.
ich nehme nur 1 Euro. Okay?
Ja.
<laughs> Ibaligya sa akong 2 euro kanina tanan. Saan ko man na? Super dami. My God. Tingnan nyo, ipagbili niya ng 2 euro. Ito lahat. <laughs> Kukuha lang ako ng 1 euro pero marami. <laughs> Alright. Saka ito din, bibili ako ng pepper. Ayoko ng sobrang laki. Ganito lang kalaki, oh. Isa lang. Tapos kamatis. Kamatis. Meron pa naman akong kamatis doon. Ayoko ng sobrang parang malata na kamatis. Malambot. Ah, ito, okay na ito. Ganyan lang. Wala na yata. Ano, parang nagligpit sila eh. Itapon siguro nila yan lahat. Tapon. Ito itapon nila kaya lang. Itapon nila yun. Kaya siguro pagbili sa akin yung mushroom lahat. 1 euro. <laughs> Katuwa. O, ito yun, 1 euro. O, ang dami. O. Pwede kong i-ano yan. Gisahin, mahiyos bitaw ni. Pero pag 2 euro, tama na, is too much. Tapos bibili ako ng konting saging. Eh, bili muna ako ng bigas. Bigas nga ang tuyo ko dito eh. Milk rice. Milk rice. Which rice? Milk rice. Milk rice. Gibt's hier?
Mama.
Kein Milk Reis mehr. <laughs> Alles.
Bakit wala silang milk rice? Puro naman beans ito. Ito dyan, karnihan. Gibt's kein milk rice? Wala. Ah, die kostet 3,99. Ah ja, hier ist Milk Rice. Ja, ich habe gefunden. Ich glaube, das ist eine Milk Rice, ne? Sir? 1 Kilo 2,99.
Ja.
Okay, das ist alles. Milk Rice. Und der Frau hat gesagt, deine Frau war das, kostet 1 Euro.
99.
Hä?
1,99 Euro.
Nein, 1 Euro hat sie gesagt.
Echt jetzt?
Ja, ich habe gesagt, ich muss ich muss 2 Euro, aber ich habe gesagt, nee, das ist so viel.
Ich habe Ihnen gesagt,
Nimm mir nur 1 Euro.
Gut.
Das.
So, diese zusammen 4 Euro.
Ja. Was kostet das?
Das 1 Euro.
Fünf? Oh, ich habe nur 6 Euro hier.
Egal. Das macht 1,99 Euro. Egal, gib mal alle 6 Euro.
Echt? Lahat is 6 euro and 50 cents. Ayan, merong ano, oh, melon.
Wow.
Kaya lang, wala na akong ano, pera. Ito, meron melon, oh. Next time na ako magbili ng melon. Yung asawa niya. Wala, ang ganda ng bulaklak. O, tingnan nyo guys, oh. Wow. May bulaklak pala sila dito. Yun, oh. Hindi kein Bonsai, ne?
Hä?
Bonsai, nein.
Bun?
Bonsai, so wie Japaner Blume, das ist klein.
<coughs> Weiß ich nicht.
Weißt du nicht? Ito maganda, oh. Minsan kasi may makita akong bonsai, pero hindi dito. Sa iba, tinatanong ko lang siya. Ayun. Dami niyang paninda, oh. Hanggang doon. Okay guys, ako'y uuwi na. Kasi, mag alas 8 na. <laughs> Wala ilis. Ulit ako. Ayan, oh. So, Uwi na si ako. Sa bahay, mabuti nga dito may tindahan na ano. Kahit medyo mahal siya ng konti, at least hindi ka naman maperwisyo na mag-bus pa, punta pa sa downtown. O ayan, dumating yung bus. Doon sa unahan, darating yung bus na sinasakyan namin. Sinasakyan ko every time na pupunta ako ng city. At ito yung ano. Tapos nandoon lang yung bahay namin sa unahan. Lakarin ko lang kaya maganda itong lugar namin. Tapos diyan din sa kabila, diyan meron ding tindahan na kiosk, parang store ba. Tapos ayan, dumaan na yung bus, guys. Ayun! Bye bye bus! Okay. Gonna go now. Bye! Yung mushroom, ibigay sana nila ng 2 euro. Yung isang kahon. Eh, ayoko. Ayokong dalhin kaya. Ayun. <laughs> Ayan. Tapos, uwi na ako. Meron akong paboritong kahoy dito na sobrang ganda yung kahoy. Ang yung mga sanga niya ba? Pati dahon niya. Ayan oh. Favorite ko talagang dahon na yan. Yung kahoy. Ayan, tingnan nyo oh. Wow. Ang ganda ng forma ng ano niya. Yung forma ng ano ba? Yung mga sanga-sanga niya. Super, super duper cute. Para siyang ano ba? Bonsai. Next time, makabili din ako ng bonsai. Kasi timpo-timpo lang kasi. Minsan sa Aldi. Nakita ko nga last time sa Aldi. Oo. Alright guys, uwi na ako. Bye-bye. And thank you for watching my vlog. Have a nice day. God bless us all. Babush!
2,000 years later.
I'm home. Tingnan nyo guys yung pinamili ko. Ito, 1 euro lang, 1 euro lang yan. Imagine mo that. Kung bibili mo yan sa ano, sa mga supermarket. Yung pagkabili ko nga last, nagbili ako ng ano nga yun, 199. Tapos kunti lang. Tapos ito ang dami. Oh. Gusto nga niya ibenta pa yung lahat. Tapos 2 euro daw. Sabi ko, ay hindi pwede. Ako lang isa kakain, sabi ko. Tapos ang sadya ko talaga doon, rice. Ito, nagbili ako ng yung rice. Tag ano ng rice na 2.99 yung rice nila. Ayan po, 2.99. Tapos, bumili ako na lang ng saging. Kasi gusto ko ng prutas. Oh. Kasi, medyo bumaba daw yung potassium ko. Tapos, bumili ako ng isang paprika, bell pepper para ilagay ko sa ano. Tapos sa dalawang kamatis. Tapos luya. Magawa kasi ako ng escabeche. Ayan po, ang nabayaran ko lahat, 6 euro and 30 cents. Ayan. Alright.
See you on my next vlog. Bye-bye, guys.